Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay lang po ako ng sarili kong opinion regarding sa sinabi ni Inday Sara, ang huling habilin ni Tatay Digong sa kanya at sa kanyang pamilya. Okay, so ano ba ang masasabi ko dito? Dapat ba nating pansinin or paawa effect lang ito? Ano ba dapat? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Medyo matagal-tagal na rin nandoon sa the Netherlands ICC Detention Center si Tatay Digong, nakapiit sa kanyang kasong Crimes Against Humanity. At I think na-aresto siya March 11, 2025. Ilang buwan na ba? April, May, June, July, mag-aapat na buwan, no? And then sabi din ng kanyang former wife, at nanay ni Inday Sara, ay butot balat daw si Tatay Digong kasi walang kanin daw doon at saka malusog pa rin, no? Or mahina na. Sa isang balita, panayam ni kay Inday Sara, sinabi niya pumunta naman doon si Vice President Sara Duterte. Hindi ko nga alam kung Vice President talaga siya or nagbabakasyon kasi palagi lang siya wala, no, sa Malacanang. Papunta-punta na lang ng abroad. Ay nagbigay po ng huling habilin ang kanyang ama na si former President Rodrigo Roa Duterte. Ang kanyang habilin na just in case daw na mamamatay siya, i-cremate lang siya doon sa may Netherlands at hindi na daw dalhin ang kanyang abo dito sa Pilipinas. Naku po. Ano naman to? Ewan ko kung kadramahan lang ito or totoo or taktika po para mapabalik dito sa Pilipinas si Tatay Digong. Actually, sa totoo lang, dalawang hukom na ng judges ng International Criminal Court, binasura ang at kung ano ang kanyang mga hiling sa ICC, mga interim release sa Australia or saan-saan pa, pero hindi po na-approve. Po ang interim release according to ICC ay di po yun sa kaso. Ang kanyang kaso, guys, is mabigat, katulad po ni Saddam against humanity. Naalala before si marami po itong patay na doon Iraq. Ban mga tribo ni wipe out. Wala, patay ka Saddam. Ito hindi naman to ano ng Tatay Digong, pero mga victim on drugs na pati ang mga nakikita ko ang ginawang ni Sara regarding kung Tatay Digong ay kung totoo talaga to or tika lang to, paawa effect na kung ano mangyari sa kanya, according nga kay Senador Idol Robin Hood Robin Padilla, ay magulo ang Pilipinas mamatay sa loob ng bilangguan doon sa ICC Tatay Digong. For sure, walang sasama sa kanila. Paano na sila maka na justisya. Actually, ng mga ng war drug, gusto nila mag-stand sa trial si Tatay Digong. Na, no? Kasi iba kung mamatay na, parang close na, close na mamatay. Hindi ito sila. Tulad ng no, nag-suicide sa loob ng bilangguan. I'm not against si Tatay Digong suicide. The thing is, ka na para awa effect para sa akin ha, ay gusto nila mapaangalaan, mag-ask ng consideration ICC na pabalikin dito si Tatay Digong. Malabo na po ito. Alam naman nga kumakalas si Tatay Digong, mga iba naman ang pinagsasabi ito, sira ng ating Pangulo, ating ng hindi maganda sa ko lang ha. Ano na ang mga victim of war of drugs, yun, balik doon. Paano nila ang hustisya? Lahat ng mga diskarte para mapapakita Digong na nila. Kita nila na para effect, no? Pero yung tingson na dahil po ang ICC sa kanilang diskarte, no? So yun po guys, kung marami pa rin DS na kontra sa atin, bahala ng comment nyo. Pinaniniwala nyo sa totoo lang. So, but realistic, kung kayo din pamilya na pinili na mga or sa war on drugs, ano mafe-feel nyo? Okay lang ba sa inyo na ganun mangyari sa inyong kamag-anak or sa inyo mismo? Come on, let us be logical and mindful with the feelings and we seek justice for the victims of war on drugs. Yun po guys, maraming salamat po. Hintayin natin kanilang next move, no, kung ano ang mangyari. Thank you sa inyong panonood. Please share and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel. Paalam.